What's up mga kabukid? Another vlog naman guys ang ating pong gagawin ngayon. Kaya panoorin po ninyo kasi marami pong iba na hindi pa nila po nakikita ang puno po ng mais for purple corn. Pero ang actually mga kabukid, ang variety po talaga to, Morado F1 ang mais po nito. Kaya kung bago ka pa sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like and share and comment po sa aking pong mga video. Ngayon guys, o mga kabukid, dito ako, ipapakita ko po sa inyo ang puno ng mais kasi marami po talaga nagsasabi na itong mais daw kinulayan lang, o ano, nilagyan ng pintura. O kaya ipapakita ko ang tunay o na puno. Ilang bisis ko naman ginawa ko ito sa una ko pong vlog. Kaya dito naman mga kabukid, ipapakita ko po sa inyo ang puno. Dito, mga 2 buwan na po to. Kaya ito ang iyang itsura niya. O, tingnan mo. Ito, malawak po ito, yung kamaisan ko. Kaya tingnan mo. Hindi na po, sabihin ko na po sa inyo na ang pagtatanim ng mais, yung hindi talaga masyadong malayo yung gap niya. Kasi dito, tingnan mo, siguro yung iba to namatay, kaya ganito na siya. Malaki yung space niya dapat dito. Pero sa pagtatanim po kasi mga kabukid, dapat yung ganito lang yung layo niya para maganda siya at saka malalaki, mataba. Bakit ito hindi po siya mataba? Kasi yung pagka ano pa ito, hindi kasi ito inararo lang. Ginamitan lang po ito ng guna o sa Bisaya pa o sanggot para itanom siya. Kaya pangit siya ang resulta. Kaya nakikita po ninyo, yan po mga kabukid, natutumba po siya dahil yung ugat niya nasa ibabaw lang, hindi siya bumabaon sa ilalim. Kaya tingnan nyo, kaya ipapararo na lang dito para maganda ang ano po natin, ang resulta. Tingnan mo, ipapararo. Kasi dito, hindi po ito inararo, kaya mabilis siyang nagtumba. Kaya ganito ang nangyari sa ating kamaisan. At saka maganda din ang resulta niya yung mga kabukid pag araruhin na ito. Kailangan islo, rastilyo, pagkatapos tudlingan, o, para tataba po talaga, hindi siya matigas, makultivate po siya ang lupa po natin. Kaya tingnan na natin oh, ang kanyang resulta. O, tingnan mo, ito yung mais, mga magdalawang buwan na po ito, pero wala pa po itong laman. Kahit ito, makikita po naman natin. Ay, dito oh, yung ganito. O, tingnan natin. O, wala pang laman po yan to. Wala pa. Mga maharvest to siguro. Sa Ito po talaga. Kasi pag harvest po, hindi po natin alanganin guys, kasi matatanggal ng kulay. Kaya yun ang iba naman, nagsasabi sila na oh, ganito, na kinulayan lang kasi walang kulay siya. Kaya mabilis matanggal. Kaya i-explain ko po sa inyo mga kabukid kung bakit po siya mabilis matanggal. Kasi isa, mura pa sa edad, hindi pa sakto. Kaya ito, iba kasing variety po ito ng purple corn. Kasi pag mura sa edad pa, hindi pa sasakto sa edad, mabilis talaga yung matanggal ang kulay niya. Kaya sabihin nila na kinukulayan lang. Anong una-una, tatanungin ko po kayo, anong mais po natin ang lagyan po natin ng kulay? Halimbawa, yung malagkit na puti. Ang malagkit na puti, yung maliliit po siya. Hindi kagaya nito, malalaki po ito yung mais po natin. Ito, malalaki po ito. Kaya huwag sabihin natin na kinulayan lang. At saka ano ang kulay ang gagamitin natin? O yung ano, ube na artificial flavor, artificial flavor, hindi. Food coloring na ube. Pero kahit gawin niyo yan guys, o kasi kayo naman nagsabi, ita-challenge ko po kayo. O sige, gagawin niyo po yan sa balay kung ipapakita ko kung magagaya niyo ba, kung ganito ba talaga. Kasi yung puno nito, o dito maghahanap po tayo ng maganda. Yung puno, tingnan mo, violet po talaga yan. Pati yung bunga. Yung ito, yung busal. O, tingnan nyo, yung dahon niya, green ang dahon niya, pero yung rebite, yung sa gilid niya, may violet po yan siya. Kaya ito, tunay po talaga to. Hindi po kami nagagawa-gawa lang, na kulay-kulay-kulayan na po natin. Kaya i-explain ko lang po palagi po sa inyo. Kaya panoorin nyo yung video para malaman po ninyo na ito talaga ay tunay, legit, hindi po to scam. Kaya mga kabukid, sa sunod naman na video, o ipapakita, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like and share ang comment po sa aking pong mga video. Salamat po sa inyong panonood mga kabukid sa aking pong channel, sa aking pong mga vlog. Sana po di po kayo magsawa sa panonood, sa inyo pong panonood sa aking pong channel. Kaya kung gusto lang po ninyo na i-try po ito, pagtanim ng mais, pwede kayo mag-contact or isulat nyo lang po sa comment section kung asaan po kayong lugar, kasi gusto po ninyo i-try ang ganito pong mais na purple corn kasi kikita po talaga po kayo mga kabukid. Kaya kontakin nyo lang po ako o ilagay nyo lang o basta isulat nyo lang, huwag mong kalimutan. Kaya salamat po sa inyong panonood. Amping kanunay. See you next time. Bye bye.